Ah, ay, buti na, sinamahan mo kami.
Pupunta rin po kayong Lagoon? Ah. <laughs> Oh.
Teka, teka, ako kami.
Maigi pa tong sila nanay pupunta eh. Makapunta na nga.
Ikaw, pupunta ka rin?
Opo. <laughs>
Kaya ba?
Sige po, kayang-kaya. Bata pa eh. twenty lang kami. twenties lang kami, nay. Kaya kayang-kaya.
one fifty.
Lagoon. Sa Lagoon. Pupunta ng Lagoon.
Ako, pumunta pa lang kami.
<laughs>
Parang
Makita mo na?
Thank you!
ah, sensitive na ako eh. Bawal ako sumunod eh.
Ang galing. Ang ganda. Ayos ah. Ayun po yung hindi po kita eh.
Agoy.
Five, five soft drinks yan,
Pataas.
Hindi po, wag na po.
five soft drinks. Thank you, thank you, thank you, thank you,
<laughs>
Wag na po.
Ay, hindi na pwede bumaba.
thank you, thank you, thank you. Thank you, five soft drinks yan, five soft drinks.
Pwede.
Sige po, thank you po.
Pwede? Saan dadaan? Sa baba?
Doon po may mas maganda po ba yata sa baba.
Ah.
Thank you, thank you. Yun.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po, thank you.
Kailan mo?
Oo nga, may picture ni nanay. Ayun, ang ganda pa oh.
Teka, kukunan ko ng ano, paano?
Ayan oh. Bababa tayo pa?
Ha?
Bababa?
Tingnan muna natin, baka mamaya malaglag na tayo eh.
Hindi, hindi naman.
Huwag kayo magsiksikan dyan, baka mawasin kayo.
Hindi naman.
Okay na.
<laughs> Eh, eh, eh. Nakakatakot.
Sekreto pala kayo dito, ha?
<laughs> Huli, ano eh, huli.
No, may sekreto nga.
Meron pa po sa taas.
Meron pa po. Naghahanap lang ako ng matataihin.
<laughs> Tain-tain na eh.
Oh! Sarap pala dito.
Wow. Pwedeng pwede yan eh.
Ay!
Sarap. Oh, ang sarap.
Ito, malalim to?
Kita ba to? Ayun oh. Kita ba to? Tamang-tama na yung pawis na pawis ka, tapos lulublob ka. Sarap. Ooh.
Tayo sa pinakamalalim.
Doon sa taas po.
Dapat kanina mo kayo talaga ngayon. Dapat ako pa May tayo! Hindi ba? Yung bago. Wala nang tubig.
<laughs>
Ayaw tumakbo.
Ginaw.
Ang lamig. Hmm. Wala. <laughs> Yung tsinelas ko. Muntik nang maanod. Ah, may, may lubid pala. Alis na tayo? Akala ko akyat na tayo dun. Wait lang.
Ayun, di ba rin tulog?
Sarap dito magbabad eh.
Ha?
Sarap magbabad. Oh!
Tara.
Ang pala yun.
Labas mo yung ulo mo.
Hmm.
Ano?
Hmm.
Ayaw, kailangan ko pre. Mamaya maligat. Kahit ikutin tayo ng diwata dito.
Nangyari yan. Ano nasa kanina, magandang babae.
Ha? Mga tingin ko natin parang mga kuha na.
Ayun, pre, oh, ayun, yun.
Sige, lakad. Sige. Ha?
Ayos pala dito.